Aries, ngayong araw kung may biglaang may dumalaw o makakita ka ng kaibigan, ay mas makakainam na iyo na lang iwasan dahil makakaabala sa iyo at walang maibibigay na kasiyahan, gastos lang para sa iyo. At ngayong araw ay okay ang iyong buenas kung gagawa ng transaction, pwede kang makakuha ng okay na resulta basta ingatan mo lang ang magsalita ng mataas na boses. At maganda din na makapunta sa bahay ng Diyos, nang mabigyan ka ng mga katalinuhan sa pagpapaunlad ng ikakabuhay sa mga gagawin, ayon sa iyong gabay. Sa magulang ay dalawin o mabigyan mo ng regalo, kahit paborito niyang pagkain nang mapasaya mo ang kanilang kalusugan, na magkabigayan kayo ng good energy ng swerte sa bawat isa. Sa trabaho may sinyales na may madaling magalit na boss na lalaki, dapat mong magawa ng maayos ang ipapagawa sa iyo nang makaiwas sa mga salitang hindi naaayon na galing sa iyong boss. Sa iyong pera ngayong araw ay okay ang magpalabas ng pera kung may extra at ikakaunlad para sa iyo ng pagdami ng pera, kahit investment ay gawin basta legal ang interes. Mga numero sa loto number twelve, number twenty-seven, number thirty-six, number forty-five, number twenty-one at number fourteen. Taurus, ngayong araw kung may pupuntahan ka at malayong lugar, ay pwede kang tumuloy dahil sinyales din na makakatagpo ka ng makakasama mo ng maayos na tao sa iyong mga project, at huwag ka muna gagawa ng pagpirma ngayong araw, may kahinaan ang ikakaasenso sa ibang araw mo gawin, at huwag din makakalimot sa mga napag-usapan ninyo ng mga minamahal para ang okay na aura ng swerte ay hindi mabawasan ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay maging maingat lang sa mga kakainin na bagong menu o banoroong ulamin dahil may sinyales na may hangin na magpapahina ng kalusugan. Sa iyong pera ay pwede mong bigyan ang anak at ang minamahal kung may extra kang pera, nang magkaroon kayo kapwa positive energy ng pagkakaperahan. Sa trabaho ay normal na araw, walang sinyales na problema, maging masipag ka at maging masinop nang mapansin ng mga iyong superior para sa ikakaunlad mo sa trabaho.
Sa pagmamahalan, ang pahiwatig lang ay maging mapagmasid, bago magsasalita ng walang maging tampuhan. Mga numero sa loto number twenty-one, number nine, number seventeen, number twenty-four, number eleven at number thirty-three. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay may sinyales na may magbibigay sa iyo ng kalungkutan. Dapat na maging maingat sa pakikisamahan o kausap mo ngayong araw, nang malaman mo kagad kung iiwasan na sila ang pahiwatig. Sa mga kapatid at kamag-anak ka muna gumawa ng deal kung meron para mas maging pakinabang ang iyong araw sa mga gustong gagawin, at okay naman sa iyo ang deal na buy and sell kung meron ay magagawa mong kumita ng naaayon na pera ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig ay dapat na maaga lang makapasok, dahil pag late ay tambak na gawain ang pwedeng maibibigay sa iyo. Sa iyong pera kung may naiipon ay pwede kang makatulong sa magulang at kapatid, ngayong araw kung sila ay lalapit sa iyo at lalong gaganda ang isipan ng kahusayan mo sa pagkita ng pera. Sa pagmamahalan, ngayong araw walang sinyales na suliranin, masaya ang gabay sa tahanan dahil laging walang nagiging pag-aaway, sa ganoon ay laging may dala ng grasya na laging maging maganda ang kalusugan ng pamilya. Mga numero sa loto number eight, number twenty-one, number thirteen, number twenty-nine, number eighteen at number fifteen. Cancer, ngayong araw ang iyong enerhiya ay may kahinaan, dapat ay wala ka munang gawin na transaction hanggat maaari, para makaiwas ka sa problema ng gagawin ng mga kausap. Okay pa ang gumawa ng deal sa mga dating kaibigan kung meron dahil doon may swerte sa mga gagawin, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ay may malakas na enerhiya ang miyembro ng pamilya, kung sila ay may gagawin ay iyong sabihan na puntahan, kung may kausap ay pumunta sila ng makakagawa ng maayos na resulta. Sa iyong pera ay maging masinop ngayong araw, walang pagpapautang at pagtulong sa ibang tao, nang makaiwas ka datingan ng biglaang gastos at may aura pa kasi ng ikakalakas ng pag-asenso ang hawak na pera ngayong araw. Sa trabaho, ay maayos ngayong araw magsipag ang pahiwatig dahil may ilan sa superior ang masaya kang mabibigyan ng naaayon na papuri sa iyong mga gawain. Iwasan mo lang ang kasama sa trabaho na masalita ng kaberdehan dahil tukso siya ng gastos at mawalan ka ng pera. Mga numero sa loto number thirty-one, number twenty-four, number twenty-two, number nineteen, number forty at number twenty-seven.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ang iiwasan mo ay magtiwala kagad sa buong araw lalo na kung may pag-uusap na biglaan sa mga kaibigan, dahil baka ikaw ay magastusan ng hindi mo inaasahan kung magtitiwala kagad, at kung may nasabi ang minamahal para sa iyo na dapat ninyong puntahan ngayong araw ay okay na kayo ay makapunta, at ngayong araw ay pwede kang makipag-transaction sa mga alam mo na pagkakakitaan, dahil ang aura mo na matalino na isipan ay makakagawa ng bagong idea sa usapan, na magkasundo at may tuloy ang mga plano ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ang pahiwatig sa mga kapamilya, kung mayroon silang balak na gumawa ng isang pagnenegosyo, kung wala silang naiipon na pera para puhunan ay mahihirapan sila makaasenso, kung may utang na pera ang magagamit, pero kung merong pera ay iyong suportahan dahil ang mga advice mo ay magagawa nilang mas maging matalino sa gagawin. Sa iyong pera ay naaayon sa iyo ngayong araw ang magpautang sa mga kapatid, kung lalapitan ka basta iyong sasabihan ang utang ay utang para mabayaran, mahinahon mong sabihin sa kanila. Sa trabaho ang pahiwatig ay mas naaayon sa iyo, ang maging masungit at istrikto ang dapat mong gawin ng makakatapos ng maayos sa trabaho at walang makikialam sa iyo, at baka makapagsalita pa ng magandang salita ang boss sa iyo na pag-unlad ang ganoon sa iyo sa trabaho. Mga numero sa loto number twenty-one, number thirty, number twenty-nine, number forty-two, number eighteen at number four. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may sinyales na may deal na pwedeng dumating na okay ang daladalang idea ng kausap, basta laging unawain mo ang kanilang sinasabi at pwede talaga kayo magkatulungan. Ang idea ay okay kahit ikaw ay magagamit mo sa paggawa ng pera, at kung may pipirmahan ka ngayong araw ay sa ibang araw mo gawin, dahil mahihirapan kang makaasenso, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. At sa iyong pera ngayong araw ay huwag ka magbibigay sa mga tiyahin at tiyuhin at sa pamangkin dahil pwede kang magkaroon ng kamalasan sa ibang pagkakakitaan.
Sa trabaho, pag may humingi ng tulong na kasama sa trabaho, pag magagawa at iyong tulungan, nang lalong sumigla ka sa mga gagawin at doon mo magagawa na makaipon ng aura ng swerte ng pag-asenso sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ay masaya ngayong araw, walang sinyales kalungkutan, ang ugali mong laging maunawain sa pamilya at madaling makakausap ay okay sa iyong gabay, na maalagaan ang inyong kabuhayan. Mga numero sa loto number eighteen, number twenty-four, number twenty-nine, number forty, number thirty-one at number fifteen. Libra, ngayong araw ay mahina ang buenas na araw, dapat ay huwag muna gagawa ng pakikipag-usap. Kung tungkol sa mga pera at pagpirma dapat talagang iwasan para makaligtas sa kalungkutan. At ngayong araw ay mas maayos na kasama ang miyembro ng pamilya. Sa mga usapan ay may good energy kayo ng buenas, at kung may pasabi ang magulang ay iyong puntahan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ngayong araw ay bad sa iyo ang magpautang, at tumulong mas mainam na maging maramot muna ngayong araw, nang walang mawala na pera sa iyo na may dalang swerte. Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw, ay dapat na maging mahaba ang pasensya dahil doon ka makakagawa ng naaayon na gawain, at hindi ka malalapitan ng mga bad energy ng mga kasama sa trabaho. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay masaya, walang sinyales na tampuhan, ang maging malambing sa pamilya ay patuloy na may gabay na magpapasaya sa pamumuhay. Mga numero sa loto number sixteen, number thirty-five, number twenty-six, number eleven, number twenty-three at number twenty-seven. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay pag may plano na mag-abroad kung ang edad ay may kabataan pa ay okay, malaking potential na makakaipon ng pera, pero kung may katandaan na ang edad ay bagyang swerte na lang ang makukuha sa pagtratrabaho sa abroad ang pahiwatig. At ngayong araw ay mahina ang buenas na araw sa pagpirma, dapat na iwasan ang pagpirma nang wala kang maging kalungkutan sa hinaharap na makukuha, at okay na gumawa kayo ng deal ng minamahal kung may dapat na gawin, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya kung may deal ay sabihan mo na mas maaga pumunta, nang makakagawa sila ng kasiyahan sa pupuntahan, at sa pera ay maganda sa iyo ngayong araw ang magpautang, sa tiwala ka na makakabayad sa iyo ng maayos at kung lumapit ang magulang pagtungkol sa pera ay pagbigyan ng laging may gabay ng grasya ng swerte sa pagkita ng pera.
Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay dapat na may matahimik na pananalita dahil doon mo mapapasigla ang inyong pag-iibigan. At sa trabaho ay pag-unlad ngayong araw ang pahiwatig, basta huwag lang muna gumawa ng pagtulong sa mga kasama sa trabaho, dahil baka masingitan ka ng mga kasama sa trabaho na gusto ring makuha ang pagtaas ng posisyon sa hanap buhay. Mga numero sa loto number nine, number fourteen, number twenty-five, number twelve, number forty-two at number thirty-one. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa mga kausap na talagang maurirat na may kayabangan pa kung magsalita, gastos at abala lang ang magagawang maibibigay sa iyo, at ngayong araw ay hindi bagay sa iyo ang biglaang magbibigay ng nalalaman kahit pa iyong kaibigan, dahil masasamantala ang iyong kabaitan at katalinuhan ng tao na mabibigyan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay pwedeng magkaroon ng swerteng araw sa mga ginawa basta sabihan mo na maging naaayon ang damit sa pupuntahan ng maging masigla ang kanilang araw, at sa pera ay maayos sa iyo magpahiram ng pera sa alam mong mahusay magbayad. Sa trabaho, ngayong araw ay walang problema sa mga gawain, mag-focus ka sa ibibigay na gawain ng boss nang lalo mong makuha ang kanyang tiwala, at pwede siya ang makakagawa na makatulong sa pag-asenso sa hinaharap. Mga numero sa loto number twenty-nine, number fourteen, number twenty-three, number thirty-six, number six at number thirty. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw ay mas mainam na ipakita mo ang iyong ugali na tinatabangan ka sa usapan, pag hindi mo nagugustuhan ang kanilang mga sinasabi o proposal sa pagkakaperahan o sa pagnenegosyo, at ngayong araw ay okay sa iyo na sumama sa mga deal ng kapatid o pinsan na babae. Kung may gagawin kayo ay mas makakagawa kayo ng naaayon na usapan, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay maging mapagmasid dahil kung may biglaang dumalaw na hangin na nagdadala ng ikakahina ng kalusugan, kung mapagmasid ay mabilis mong mabigyan ng solusyon ang kalusugan. Sa trabaho, mas naaayon sa iyo ang maging matahimik dahil ang mga kasama sa trabaho, na magbibigay sa iyo ng suliranin sa pera ay hindi makakalapit, at makakatapos ka pa ng mga gawain na masaya. Sa pera ay huwag kang magbibigay ng pera sa pamangkin at uncle dahil sila ay magbibigay ng gastos ng hindi mo inaasahan. Pag iyong nabigyan, mga numero sa loto number fourteen, number twenty-one, number six, number twenty-nine, number thirty-seven at number forty.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang aura ng kapalaran, pag may nalalaman na pwedeng kumita ay iyong puntahan at baka makagawa na muli ng bagong other income, at ngayong araw ay may maganda kang enerhiya sa mga pakikipag-usap sa mga kamag-anak, pag-aalokin ka ng pagnenegosyo, na parehas kayong masisiyahan ay tanggapin mo ayon sa iyong gabay, dahil magkakaroon kayo ng tulungan sa bawat isa sa mga gagawin. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera ngayong araw ay huwag magtitiwala kahit dating nakakabayad sa iyo pag umutang, mas mainam na sabihin na lang na wala kang mapapautang dahil nailabas mo na ang pera para hindi kayo mag-away sa hinaharap. Sa trabaho ang pahiwatig ay normal na araw na masaya, walang problema sa mga gawain at pag-unlad sa iyo, huwag ka lang magpapalate ng pagpasok sa trabaho ang pahiwatig ng iyong gabay sa hanap buhay, para ang swerte ay hindi mawala. Sa pagmamahalan ay walang pahiwatig na problema, may masayang araw, walang sinyales na tampuhan at laging makakaipon ng enerhiyang maganda para sa pamilya, na makapag-aalaga ng inyong kabuhayan. Mga numero sa loto number fourteen, number twenty-five, number forty-three, number forty, number thirty-eight at number ten. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw kung meron kang nalalaman makakagawa ng pagkakaperahan ng maayos, ay lubos mo pang pag-aralan, at mag-ipon ng pera para paggagawin na ay magagawa mong umasenso o tagumpay para sa iyong negosyong gagawin, at ngayong araw ay umiwas ka muna makisama sa mga in-laws o kaibigan dahil gastos ang iyong makukuha, pero okay sa iyo ang makagawa ng pagpirma dahil swerte ang ganoong magagawa para sa iyo ang pinapahiwatig. Sa tahanan ay may mahinang enerhiya ang ilan sa miyembro ng pamilya, dapat na iyong sabihan kung may deal sila ang maging wise ang ugali, o huwag nang tumuloy muna. At sa pagmamahalan, maging malambing ka lang at masayang pagsasalita sa pamilya ng laging may aura ng swerte sa pamamahay. Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos sa mga gawain sa hanap buhay. Ang iiwasan ay kasama sa trabaho na mahilig magyabang na may kabastusan pa ang pananalita, sinyales sila ng gastos at pagbagal ng mga gagawin. Mga numero sa loto number twenty-seven, number twenty-five, number nineteen, number twenty-eight, number five at number twenty.